Boluntaryong sumuko sa kamay ng mga otoridad ang dalawang opisyal at isang miyembro ng umano'y rebeldeng grupo sa Albay at Camarines Norte. Nakilala ang dalawang opisyal bilang mga dating miyembro ng Kadamay. Ang detalye ng balita sa report ni Neri Tresenie.
Dalawang opisyal ng New People's Army at isa pang miyembro nito ang voluntaryong sumuko sa otoridad sa Albay at Camarines Norte nitong Martes, ayon sa Police Regional Office, Region five. Sa isang report, sinabi ni Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, tagapagsalita ng P R O five, na kilala ang tatlo na sina Ka Donna, Ka Jun at Ka Badet. Ayon kay Calubaquib, sumuko ang dalawang opisyal sa bayan ng Daraga, Albay. Anya, si Ka Donna ay naging isang koordinator ng Kalipunan ng Damayang Mahihirap o kilala bilang Kadamay at naging Gabriela Provincial Chairwoman Coordinator sa ilalim ng Provincial White Area Committee o P W A C. Miyembro rin ito ng Bicol Regional Party Committee o B R P C. Samantala, ang isang opisyal na nakilalang Ka Jun ay dating regional chairman ng Kadamay at naging miyembro ng W A C at B P R C. Ang isang miyembro naman na kinilala bilang si Kabadet na may operasyon sa Camarines Norte, isinuko ang isang point thirty-eight revolver at isang rifle granada. Ani ni Calubaquib, ang pagsuko ng tatlong individual ay sumailalim sa debriefing procedure at ilalagay sa complete package system ng gobyerno para sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Makakatanggap ang mga sumukong individual ng financial aid at kailangan ng partipasyon para sa series of free skills at livelihood training program sa tulong ng iba't ibang sektor. Sabi pa ni Calubaquib, ang pagsuko ng tatlong rebelde N P A ay isang hakbang para sa may payapa at maayos na kinabukasan ng komunidad ng mga Bicolano. Para sa Eurotv News, Neri Treseñe, sumasaludo sa bawat Pilipino.